So itong pinrepare ko sa inyo para sa mga diabetic at para hindi tumaas ang inyong blood sugar at kahit yung mga taong matataas ang cholesterol, ito na rin ang susundin. So mar- maraming mga pagkain talagang mabilis magpataas ng blood sugar ninyo. Kasi sa pag-aaral, yung mga pagkain mabilis sa blood sugar, magpataas ang blood sugar, ang resulta, mas gutom ka sa susunod na kain. So mas marami yung nakakain mo. Pero may mga pagkain na stable lang ang magiging blood sugar mo. Or kaya pag ganun, mas hindi ka gutom. Kasi nagpapataas yun ng leptin eh. Yun yung hormone para hindi ka magutom. Mas bawas yung iyong gutom. Siyempre, yung maiiwasan natin one hundred calories, malaking bagay na yon sa nagpapapayat. At siyempre, eh, para hindi tumaba yung ating tiyan. Di ba lahat nandito belly fat? So magbibigay ako ng tips para maibaba ang blood sugar. So ito po ang solusyon sa mga taong matataas ang kanilang blood sugar. Number one, paliwanag ko lang muna, ano ba yung pagkakaiba ng glycemic index sa glycemic load? So gusto natin mababa ang glycemic index, gayon din ang glycemic load. Um, glycemic index, ito yung mga numero, yung epekto ng blood sugar sa ating katawan. Pero pag sinabi natin glycemic load, yun yung glycemic index at minultiply yun dun sa carbohydrates na kinakain natin kada serving. So gusto natin, ito glycemic load, mababa sa ten, pag glycemic index, mababa sa fifty-five. So maraming pagkain na mababa. So pwede nyong mas kainin, lalo na yung mga high sa fiber. Eh katulad ng coconut, yung ibang milk maganda din sa mga diabetic, mga berries, carrots, yung mga gulay na yan, keso, pag magpapalaman, peanut butter na lang. Tapos yung mga gulay, mga pampalasa, bawang, sibuyas, kamatis, lahat ng berdeng dahon ng gulay, okay sa inyo yan. Tuturuan ko kayo paano kumain ng meat. Allowed naman ho, hindi talaga bawal. Ituturo ko sa inyo paano ang sekreto. May mga bagay din, mas konti. Pag medium, mas konti lang ang inyong kakainin. So, bihira. At nakita nila, yung mga taong nag-ehersisyo, nakakatulong yon sa pagbaba ng blood sugar. So, pwede kayong maglakad, mag-bicycle, yung stationary bike kung meron na tayong edad, tsaka swimming. So, kung magbubuhat kayo, yung magagaan lang, yung mga three pounds lang na dumbbell. Wag naman ho yung sobrang bigat. At saka, syempre, mas konti yung kakainin nyo. Bawasan ng calories para mas nagagamit ninyo yung insulin nyo. Tsaka nakita nila, yung mga taong mas matagal ang tulog, seven hours, ah, mas maganda yon para sa kanilang blood sugar. So, yung mga taong Hindi gaanong nakakatulog. Siyempre, mas stress yung katawan, mas mataas yung blood sugar nila. Okay, so ito puro tips ha, para pwede pa rin kayong kumain ng pasta. Pag magpapaluto kayo sa inyong misis, mga nanay dyan, gawin nyo al dente. Huwag yung sobrang luto. Ibig sabihin, pag al dente, medyo matigas-tigas pa. Kasi sa gayon, eh, mas hindi nakakapagta-, ma-, nakakapagpataas ng inyong blood sugar. Tapos ang isahog nyo, olive oil na lang, o bawang na lang, o red sauce na lang, kamatis. Yan yung mga dapat nyong luto sa inyong, um, pasta. Tsaka ang maganda, pwede nyong lagyan siya ng isda o lean meat, yung hindi mga matatabang karne. Yung konti lang ang taba. Kasi moderate ang effect nito sa blood sugar, itong pasta, kumpara sa mga puting kanin. Pagdating sa protina, marami tayong pwedeng pagkunan ng protina katulad ng mga munggo. Pagdating sa nuts, pwede naman tayong kumain ng kasoy at saka ng mani. Palaman, peanut butter na. Maganda din source ng protina, seafood. Kasi ang maganda sa lamang dagat, marami siyang omega three fatty acid. Pwede po ang itlog, tapos ang keso maganda sa diabetic. Tsaka basta yung karne nyo, tsaka yung baboy nyo, walang taba, tapyasin ang taba. Pero pwede ang laman. So hindi talaga bawal. Alam ko maraming mahilig sa fried rice. Kung plain garlic rice lang, mataas yan sa glycemic load. Pero pag nilagyan nyo na siya ng protina, katulad ng hipon, syempre, mas mabubusog na kayo dun sa hipon. So, mas konti yung makakain yung carbohydrates. So, sa pagitan nitong dalawa, mas mababa ang glycemic load ng fried rice na nilagyan ng chicken, nilagyan ng isda, o kaya nilagyan ng hipon. So, yung may sahog. Tapos, pwede din yung mga gulay katulad ng mga peas. So, yan po yung example. So, hindi kayo kailangan magtakam kasi magagamit nyo pa rin o makakain nyo pa rin ito. Fats. Pagdating sa fats, pwede kayong mag-isda. So, marami tayong mga isda na pwede, yung mga pamilya ng galunggong, tamban, tuna, mackerel, sardinas, good source of fats yan. Omega three fatty acid. Pwede ang nuts, labing tatlo hanggang labing anim na kasoy or one-third cup ng mani. Pwede. Avo-, avocado, maganda din yan. Good fats. At syempre, kung kaya ng budget, mas maganda pa rin ang olive oil. Yun yung gagamitin natin. Yung mga fiber, maganda kasi ang fiber magpababa ng blood sugar. So, palitan natin yung patatas natin ng kamote at kalabasa at oatmeal. Kasi ito yung mga mas matagal ma-absorb. So, yung soluble fiber, siya talaga yung mas nakakapagpababa ng inyong blood sugar.
Maganda din ang suka kapag kumakain tayo. Alam nyo, sa paggigisa ng mga repolyo at mga gulay, pwede kayo maglagay ng isang kutsarang suka kasi na, tumutulong yan sa blood sugar. Tsaka mas nagagamit nyo yung insulin nyo, yung pag-digest, tamang-tama lang, hindi masyadong mabilis. At syempre, para hindi kayo tumaba. So, yung mga atsarang gulay, nakakatulong yan. Bawasan nyo na lang yung salt pag nag-aatsara. Ang mustard ay gawa rin ho sa suka. So, okay din yan. So, iyan na lang ang ipahid nyo sa mga sandwiches ninyo. Tapos, ang isa pa na ni-, tinuturo natin, yung portion. Siyempre, kailangan tamang dami, hindi eat all you can. Pwede nyong tikman, pero tamang dami. Halimbawa, pag gusto nyo ng karne, singlaki nung, alam nyo yung baraha, ganun kalaki lang. Pag gusto nyo ng isda, alam nyo yung kamukha yung tseke, yung, di ba yung isang booklet ng tseke, hanggang ganong karaming isda. Tapos, yung mga pwede pa natin gawin, pag sinabing keso, apat na slice ng keso, yung parang singlalaki ng dice, apat na ganon. O kaya naman, um, pag slice naman yung keso, di ba, nauso yung C D yon, sinlaki ng C D. Maliit na plato lang gamitin nyo ka-, para akala mo marami kang nakuha, marami kang kinain, pero maliit naman pala yung plato mo. So, nasa laki, hindi maraming marami. Okay? So, yan yung mga example. Lagi itong kamay ninyo ang inyong sukatan kung gaano karami. Ayan, no, apat na. Ito, keso to. Apat na dice. Sabi ko nga, ito sa karne. Itong baraha natin. Yung checkbook, yan yung isda. So, yan yung mga susundan natin. Pag bagel, ah, isang sing laki lang nung lagyanan ng tuna. Parang ganon. Pag pancake, isang <laughs> C D lang. So, meron tayong mga pwedeng gayahan. Okay? So, sabi ko nga, pag meat, sinlaki lang din ng baraha. Pag fruit, parang sinlaki lang ng baseball. Pag peanut butter palaman, ah, parang sinlaki ng golf ball. So, ganon. Dalawang kutsara yon. Yan yung mga pwede nyong gamitin. At syempre, merong pag nag-aalmusal tayo, pwede ang kape o tsaa. Plain lang. Lagyan nyo ng low-fat milk, pwedeng with sugar, konting-konting sugar o yung sugar substitute, or kung kaya nyo, alang sugar. Pag tinapay, pwedeng wheat bread, rye bread, sourdough, yan na po yung mga uso ngayon. Pag gusto nyo ng palaman, pwede po yung mga turkey breast or lean ham. Di po ba yung mga lean ham ngayon, hiwa-hiwa na yan. So, piliin nyo yung walang gaanong taba. Pwede ho ang saging. Pwede ang nilagang itlog. Actually, ito din ang pwede nyong gawing Merienda kapag nagugutom kayo. Melon pwede. Actually, mas maigi ang muffin kesa sa mga bagel. So, ito po yung mga example. Oh. Kapag meron kang wheat bread, palamanan mo ng um, peanut butter. Tapos, samahan mo ng isang suha. Yan. So, ito yung mga example. Pwedeng apple, muffin, melon, berries. Berries maganda sa ating mga may diabetes. Eto na. So, yung ref nyo, kung pwede, tubig lang ang inumin dun sa loob. Huwag kung ano-anong matatamis na inumin. Pag talagang gusto nating mag-pizza, fast food, one to two slices lang ang ating orderin. Pero, para mabusog tayo, mag-order tayo ng side salad tsaka tubig. Pagdating sa salad dressing, suka at olive oil, tsaka mustard, yan yung mga pwede nyong itimpla pag gumagawa kayo ng salad or pag nag-order, imbes na mayonnaise. At syempre, kapag kakain tayo sa labas, fast food, okay? Pwede po tayo mag-order yung regular single patty ng hamburger. Pwede nyo sabihin mustard, paalis nyo na yung keso at saka yung mayonnaise. Eh yung iba kasi doble-doble naman ang gusto. Tapos sabihin nyo a la carte. Huwag nyo nang isama yung french fries tsaka yung drink kasi nga yung french fries napakataas yan sa blood sugar. Meron din naman mga fast food, yung grilled chicken ang palaman. So, pero iba yon, mga Burger King meron nun. Pwede rin ang veggie burger. Marami na hong nag-o-offer ngayon ng veggie burger. Pwede kayong humingi ng mga garden salad. Pag almusal, pwede yung muffin egg, egg muffin, diba? Yung mga McDonald's, meron yan. Uh, side salad, yogurt, chicken strips. So, basta limitahan nyo na lang yung mga maraming palaman. Okay? Iwas sa french fries, milkshakes. Tapos, meron din naman yung mga skinless chi- um, chicken breast kung meron sana yung inihaw lang or yung mga honey barbecue sandwich, garden salad. Yan lang ang inyong o-orderin. Kahit nga yung mga ibang fast food, pwede naman yung mga breast part ang inyong orderin. Tapos tanggalin nyo na lang yung balot o breadings. Tapos lagi may side salad pangpabusog. So, hindi naman kayo kailangan mainggit. Allowed pa rin kayo sa fast food. Eh kung Italian naman ang pinuntahan ninyo, naimbita kayo, aba, eh pwede naman ang sopas. Unahin mo yung soup para busog ka na. Diba? Tapos yung pasta, sabihin nyo red sauce or kaya olive oil with garlic. Tapos maraming green salad, vinaigrette yung dressing. Yan po yung mga Pwede nyong orderin. Sabi ko nga, a la carte para tanggal na to. Kanina nasabi ko yung mga pwedeng inumin, coffee plain, okay? Tanggalin na ho natin yung mga cream, yung mga pangpatamis dyan. Uh, iwas tayo dun sa mga donuts, coffee with cream, milk tea, plain iced coffee kung talagang gusto nyo with fat-free milk. Siyempre, gusto nyo naman mag coffee-coffee shop dyan. Pwede din ang soya milk. So, iwas sa cream, chocolate, caramel, at sugar. Pero marami naman tayong pwedeng ipalit. Okay, katulad dito, may salad. Kita nyo yung mustard, oh, five calories lang. So, yan yung mas piliin ninyong ah, pangpahid doon sa inyong mga sandwich. Ito pang itsura ng grilled kesa yung fried na may breadings. So, pwedeng palitan. Tsaa, pwede. Any tsaa, green tea, wag na hong milk tea. Plain tsaa na lang. Okay? Ito po, mas walang calorie ang tubig. So, pwede ang kub, ang tubig, plain coffee, tsaa, low-fat milk, okay naman, vegetable juice. Kasi po yung ibang mga inumin tulad ng milk tea, ang dami pong sugar. Pagdating sa protina, pwede po ang itlog, isda o lamang dagat. Tapos yun na nga, itinuro ko na sa inyo. Mamaya papakita ko sa inyo, sa mga nanay na namamalengke, ano yung red meat na pwede nating orderin. Tapos, syempre sa atin, munggo, tokwa, yan yung mga ipalit natin. Okay sa atin, mani at saka kasoy, sabi ko nga. Sa mga namamalengke, ang mga cut na walang taba. Solomillo, yung mga tenderloin, tapadera or sirloin, yung mga nandini sa ibabaw. Yan. Kasi pag bandang tiyan, lagi ma- maraming taba. So, yan yung mga, yung mga pecho, marami rin yan eh. Ganon din sa ating pork. Pag sinabi mga lomo, tenderloin, mas magaganda yan, yung mga rib roast. Pwede nyo kasing tanggalin yung mga taba dyan. Basta lahat ng may loin, tenderloin, okay din ho yun. Less taba yun. Um, eggs, one a day, okay po. Bagay sa diabetes kasi kailangan yan para sa ating paningin. Keso, marami pong pwede. Goat cheese, brie, mozzarella, kesong puti, ang cottage cheese, cheddar cheese, feta cheese, yung nilalagay sa salad, okay po lahat yan. Maganda din ang melon. So, yan yung mga prutas na pwede nating kainin. Pag kasi, pag sinabing melon, sabi nga ni Doc, oh, bakit may ampalaya? Eh, kasi bitter melon. So, kasama ho yan. Pwede din one cup of watermelon.
Bananas, kalahating banana, isang apple na maliit, sinlaki ng fist natin. Strawberry, maganda talaga. One and one-fourth cup, pwede. Eh, itong mga cherries, mahal yan eh, pero pwede yan lahat. One cup, one cup, blackberries, cherries, blueberries. Medyo may kamahalan lang. Eh, laging tanong, pwede ba tayong kumain ng mangga? Yes, pwede po sa ang mangga sa diabetic, pwede po yung hilaw o kaya isang pisngi lang ng hinog na mangga. Huwag naman pong unli. So, allow depende sa dami. So, di ba yung, yung hilaw na mangga, pwede ilagay sa salad. Yung hilaw na mangga, pwedeng gawing pickle, smoothie, wag nang lagyan ng maraming pangpatamis. Okay? So, pwede naman. Basta half medium-sized mango, yung isang pisngi lang. Palaman sa tinapay, egg salad. Pwede, lagyan nyo ng avocado, peanut butter. Ito oh, yung mga walang taba. Ito, ito kasi salmon, mahal yan. Pero yung mga ham, pwede na rin ho yan. Pwede na rin. So, ang dami palang pwede natin kainin. Hindi naman kailangan na papahirapan natin. Itlog na nilaga, laging pwede pag bigla kayong nagutom. Okay? So, yan po ang mga pwede niyong kainin para gumanda ang blood sugar nyo.